Ano? Sasakay tayo. Wow! <laughs> Ay, gusto ka tayo, Ula, ice cream. Mabili tayo ice cream. Baba tayo. Ice cream. Ako na nga mag-brum-brum. Bakit kasi si ate? Dura, hindi na ako makapapas ng swimming pool. Tara na. Babay. Labas na. Ah! Ma! Ano kayo? Ma! Saan, sa ba, ma! si nanay. Ah! Oh. Swim swim naman si ate. Dali! Wait lang. Ma, huwag ka sumakay! Dali, sakay kayo dito ko! Ka. Ma, sakay ka sa kulay red! Ma! Sakay! tumalon ka! O, oh, dali na. Sumakay ka sa tabi ni ate. Yan, ate, sakay! Ako dyan, Ako dyan ma. Yan. Tapos dito ka, ma.

Huwag magano'y maghihirolaysa. Alang minuto na to? Drive. Driving. in my car. Wait na tayo. Sa tayo. tinatignan ako nung sabi sa'yo pag na. Drive. Driving in my car. <laughs> <laughs> Saan ka naman pupuntan? Di rin gyan Para <laughs> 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 alam oh, ko yan. paano umangat. Paano? Uy, ulo. <laughs> Yung mga ulo natin. Tin, <laughs> Anong gusto niya? Saan punta? Ikaw. Dali, dagat tayo. Dada. Swimming, swimming. May barko dyan, di ba? Ah. Uh. Sarado tayo, sayo tayo. Wait lang, wag mo na kayo bumaba. Didiretso yan. Doon sa park ko din na huwag. Tsaka yung ganyan yan din eh. Wow. <laughs> Tumatik ka. <laughs> Mahatik Dali. Ka. Wag kayo lumunod. angkas. Dali. Hmm. Si Ina muna. Si Ina. O, paano? Talon ka na, talon. Si Ina. <laughs> Tumalon ka na. O, paano ko tatalon? O? ayan. Ayan. Na, umupo na. Ei. Hey. Dance dance. dance. Asa Yeah, Ye. Ye. Dance itu pang matanda ma. Dance itu Pang Balik kayo, ma Saya mami mami din yan. Dance sweetito oh. Cak, cak, Ye. Dance sweeti pang gura. Ei. Ei ei. Oh, ganyan din ang pang kita oh. Ganyan sa di ni Mami. Uy. Ah, ganyan sa iyo ni Papa. <laughs> Mag-screen record nga ako di So, so. Te, ila, ilan na? Ha? Huh? Ilang oras na? Mamaya pa, huwag na nahinta mo yun. Tip, O na si Mami! <tip> Hindi <tip> <tip> na, wala ako. na, Bit kita. check. Ma, pero tayo ko check. Saan check? Check. Pero mo yung check. May kasama ako sumasayaw. <laughs> <laughs> yan, ganyan. Si Baba sumasayaw pag nakaupo. 本来我是想要文水的。 Pagkakaroon ako ng Roblox, walang stream record. Dagi. Dagi, di mo ko sinasabi. na yung record ko. Pag-bye-bye ko ma! Sa record ko ma, bye! Ay, si J.J. pala lang stream record oh. Ma ba ito eh? Alam, magbabay ka sa screen na record? Saan ba yung banda? Sa so, akin! Number one? Magbay! Bay! Lakasan mo! Lakasan mo! Subigaw ka! Bye, bye! O, sa si ate, ate! Bye, bye! ah! ah, ah.